Ano na naman daw ang pinaggagawa na daw sa Mister Robin Padilla? Alam niyo po, ngayon, galit na galit itong mga diehard na sa tingin ko ay taga-suporta rin sana ni Mister Robin Padilla. Dito po sa nangyayaring pagdinig na ito sa Kongreso, tungkol nga kuno ay tungkol nga kuno dyan sa illegal na pagstay, pag-search sa K O J C compound ng P N P. Yan po ang kanilang pinupunto ngayon sa hearing na yan. Natural na andyan si Mister Robin Padilla, Bato de la Rosa at Bong Go na taga-suporta ni Quiboloy. So kahit sino sa puntong ito, iisipin na yung pagdinig na yan ay una pa lang bias na. Inamin nyo na na kayo ay mga taga-suporta ni Duterte. Bakit nagkataon na kayo yung pinakaaktibo sa puntong yan sa pag-imbestiga uh, sa kung ano man ang nangyayari dyan sa K O J C? Dahil po kayo rin ay taga-suporta ni Quiboloy. Hindi naman lingid sa kaalaman niya ng mga kababayan natin. Kaya huwag niyo pong lokohin ang ating mga kababayan. Wala daw uh, napala etong mga ito, sabi ng mga diehard. Kaya medyo galit ngayon ang mga D D S dito nga sa mga ito dahil hindi daw ipinakontempt si Nicolas Torre. <laughs> Meron tayong nabasa. Uh, kasi nga maraming katanungan etong si Bato de la Rosa. Sabi nung isang nag-comment, "Bato ka lang, de la Rosa. Torre ang binangga mo." <laughs> Oo nga naman. Pero ako'y natutuwa dahil ang mga kababayan po natin, majority ng mga kababayan natin, ay hinahangaan ang pagiging tapat at nakikita nila na ginagawa lang ang trabaho na si Nicolas Torre. Hindi siya natinag dyan sa investigasyon na yan. Katulad ng inaasahan nga at gustong mangyari ng mga diehard na ipa-contempt siya. Hindi rin na i-contempt. Meron daw karapatan siyempre ipa-contempt. May karapatan si Bato de la Rosa para ipa-contempt. Pero yun nga, wala namang basihan kasi. Kasi ang totoo, hindi naman nakitaan ng pagsisinungaling o anumang paglabag sa proseso ng investigasyon si Torre. Kay Padilla tayo. Wala. <laughs> Wala daw nangyari. Since, um, ito yan, Senate hearing sa K O J C Ops, di dahil maka-Duterte daw ako, kaya daw pinupursige nila. Eh ano po kayo? Kasi kung titignan daw natin na itong hearing na ito, wala namang mabubuong batas dito kung sakali man, ha, dahil ang madalas na palusot nila ay in aid of legislation yung mga ganitong investigation. Sige, dahil kung may paglabag talaga ang P N P, siguro pwedeng diretsahan na kasuhan na lang ang P N P. Katulad nung Madalas ay panakot ng kampo ng K O J C, lalo na po yung mga lawyers na kakasuhan nga, si Torre. Sa usapin ng pagdinig na ito, wala po ditong sasabihin na maka-Duterte kami. Hmm, tumigil ka po, Mister Robin Padilla. Hindi bagay. Hindi bagay. Talaga lang? Hindi kayo bias sa puntong yan? Hmm. Kapag hindi tayo tumigil sa ganitong paniniwala, hindi tayo aasenso. Yon. So nakita natin kung ano yung reaction ng mga netizens. Aasenso daw ang ating bansa kung mawala na ang mga katulad niyo sa Senado. Kung ma- kung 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 ang ating mga kababayan na botante, kung ang mga botanteng Pinoy ay hindi na iboboto ang mga katulad niyo. Wala kami ditong pinapanigan. Yun yung napakahirap eh. Buti pa nga hindi ka na lang nagsalita ng ganito. Kasi parang gusto mong ilusot, gusto mong i-justify yung sarili niyo. Pero una pa lang kasi, halata na. Una pa lang, bias na kayo. Yon. Kung may plano kayo na, yun nga, nag-isahin etong si Torre, o di ba hindi kayo nagtagumpay, bakit? Totoo kasi na wala pang nilalabag na batas etong P N P sa kanilang ginagawang operasyon. Ayon kay Padilla, wala umano silang pinapanigan sa naturang pagdinig na pangunahan niya at ng kapwa Duterte ally na si Senator Ronald Bato de la Rosa. Pagdidiin ni Padilla, saligang batas ang kanilang pan- papanigan at hindi kung sino mang individual. Napakalawak, no? Napakalaking usapin pag sinabing saligang batas. Pero ano po ba yung batas na yon? Saan po ba doon yung gusto niyong panigan? Yun kasi ang katanungan ng mga kababayan natin. Yon. Hmm. Hindi bias, ha? Hindi porket kayo kuno ay Duterte supporter ay wala kayong papanigan. Talaga lang, hindi kasi sanay ang taong bayan na maniwala sa mga ganyang pautot nyo. Good luck.